Oh, mabaho na ron. Gaasop pa. Ano o mabaho na ron? An! Bila si Bina ay an an su sunog taro. Oh? Ay. Ibid si An An abaw.
Wow! Tanga-tanga ko ng
An An.
Ay, nasunog ta dong.
obra.
Ay, bagong reband yang ay naging tang.
Ay, nasunog ta dong. <laughs>
<laughs> Ay ano ano nag nag ano kagon? Nag umang kagon?
Nagsunod sa riban.
Sige alin na ay.
So, ubos, nagbaka kamatis. Ay, nasunog ta dong.
Sus mio marimar.
Sumugay ako ni Manang kana.
Ano mo ano niya si Manang kuno?
Ay, sus, nang! Nang nasunog ta, nang.
Na? Ayo, oro na iabot dito sa baraka hugom.
Sinunog nat ah. Abot igto sa dagom.
Buhay, kasi nining ka pa magbaligya kamatis.
Duyon gali ro ginainobra nimo.
Ay, sus.
Ay, ano ni tsura kara? Kan ama tunda tanan.
Kaya lang imugay kam kayo.
Kan aron tanan an an.
Kaya imugay.
Hmm.
Laya lang ako no, tagsunog. Agtawa na kay Manang raya ang bukot sunog oh.
<laughs> Umang hay.
Pwede man diro panitan.
Inaywanan nat ah sayod na nga. May linaha ay.
Malinaraha.
Eh, hmm, sa bunutan ko yung bagong riban na ron ay.
Nasunog tagali dong. Ay, naging masamad man ang bagong riban na dong. Ang sanggatos mo na binayad ka na.
<laughs> Halata man, eh, yung, yung, ano lang, yung plansa.